Okay, isa pong mapagpalang Miyerkules sa inyo pong lahat. So, ready na po natin yung ating pong mga sarili sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, sa ating pong daily devotion. So, i-ready po natin yung ating mga sarili and buksan po natin yung ating pong mga Bible sa Psalm chapter 34. So again po, no, sa chapter 34 na po tayo ng Psalm. At ang chapter na ito ay meron pong 22 verses. Pero hindi ko po babasahin ang buong chapter, kundi po meron lang po tayong bibigyan ng focus yung verses 12 hanggang 14. Alam ko po na marami po tayong <clears throat> makukuhang katuruan po dito sa chapter na ito. Pero again po, no, ang focus sa verses po natin ay sa 12 through 14. So, again po, no, Psalm 34 verses 12 through 14. Yan po yung ating pong focus verse ngayong umaga ng Miyerkules. At gusto ko pong basahin ito sa Tagalog. Ito pong sinasabi, sinong may gusto ng mahabang buhay? Sinong may nais ng masaganang buhay? Dila mo'y pigilan sa paghabi ng kasamaan, mabuti ang gawit masamay layuan, pagsikapang kamtin ang kapayapaan. Purihin po ang Diyos sa pagbasa ng kanyang banal na salita. So tayo po muna ay manalangin. God Heavenly Father, again po, pinupuri namin kayo. Maraming salamat sa panibagong araw at buhay na inyo pong ipinagkaloob sa bawat isa. Lord, wala kayong gustong gawin sa amin, kundi bigyan nyo kami. Bigyan kami ng isang mahaba at masaganang buhay. Pero Lord God, para makamtan namin ito ay meron po kaming gagawin. At yun po ang gusto po namin na malaman. <clears throat> At Lord, turuan nyo kami, magiging teacher namin kayo sa umagang ito. Pangunahan nyo po ang aming pong gawain, Lord God. Ito ang aming pong panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ayan po. So, gusto ko pong basahin again ang 12 to 14. Sinong may gusto ng mahabang buhay? Sinong may nais ng masaganang buhay? Dila mo'y pigilan sa paghabi ng kasamaan, mabuti ang gawit masamay layuan, pagsikapang kamtin ang kapayapaan. So ang nabanggit po dito na sa verse 13-14 ay mga mahalagang mga katangian ng isang tunay na mga anak ng Diyos. At for our devotion ngayong umaga, pinamagatan ko po ito mga susi sa isang mahaba at masaganang buhay. Ang chapter 34 po ay isa pong awit ng papuri. Siya po ay isa siyang celebration, no, ng pagliligtas ng Diyos. Pero sa loob po ng masayang awitin na ito, ang verses 12 to 14 po ay nagbibigay sa atin, nag-o-offer po sa atin ng practical na gabay sa pamumuhay. Isang buhay po, no, mga kapatid, na nag-a-attract ng kabutihan. In essence po, isang buhay na pinagpala. Ngayon po, sa verse 12 ay mababasa natin ang isang mahalagang tanong na dapat nating saguting lahat. So kung nandyan po kayo, ito po yung tanong sa ating lahat o sa inyo ng verse 12. Who of you desires life and loves to see many good days? Sino sa inyo ang may gusto ng mahabang buhay? Sino sa inyo ang may nais o gusto ng masaganang buhay? Ang tanong na ito po ay hindi po rhetorical. Ito po ay isang invitation para suriin po natin yung ating mga puso. Gusto ba talaga natin ng magandang buhay? Gusto mo ba talaga ng mahabang buhay? Kasi mga kapatid, ang sinasabi po dito ng salmista na magandang buhay is not about yung kayamanan, marami tayong pera, maganda ang career po natin, yung mga naabot natin sa buhay. Hindi po yun ang tinutukoy po dito. Ang tinutukoy po dito na magandang buhay ay hindi lang superficial, yung nakikita lang sa panlabas, kundi yung mas malalim pa, deep or deeper hunger sa buhay natin. Buhay na merong purpose, merong layunin, merong joy, kagalakan, meron tayong genuine connection, no, sa ating pong kapwa. Kaya kung babalikan po natin yung tanong, do you really desire life and loves to see many good days? Kung oo po, yung sagot po natin, then ang salmista po ay nagbibigay sa atin ng susi.
Anong susi ito, no, sa isang magandang buhay? Ang unang susi ay, ano pong sinasabi? Keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit. Yan ang sinasabi ng verse 13. Dila mo'y pigilan sa paghabi ng kasamaan. So ang verse na ito ay masasabi natin talagang diretso, bullseye talaga, no? Sa kung saan madalas tayo nakakasakit sa kapwa. Agree, mga kapatid, di ba? Ano yung madalas na nakakasakit tayo sa kapwa natin? Di ba? Yung dila, di ba? Yung ating mga salita o yung ating mga pananalita. Kaya ang tanong ko sa inyo, gaano ba tayo kadalas nakakapagbitaw ng masasakit na salita? Or mahilig tayo, no, pag-usapan ang buhay ng ibang tao. Yung hindi tayo makatulog or parang kulang yung araw ko ng hindi ako nakapagchismis. Yan, ganyan. Kaya sa verse na ito, mga kapatid, alam ba ninyo na iniuugnay ng salmista ang isang magandang buhay sa isang disiplinadong dila? Ito po ay hindi lamang tungkol sa yung nag-iiwas tayo o umiiwas tayo na tayo ay magsinungaling. Hindi lamang yun, mga kapatid, kundi it's about cultivating kindness in our communication. Ano ba yung ginagamit kong salita? Ang words ko ba ay salitang nagpapatibay o nagsisira o nakakasira? Do I speak with integrity? Mga kapatid, think about the impact of your words today. Ano kaya yung magiging ambag ng salita ko? Ano kaya magiging ambag ng salita mo today? O bukas? Does it promote positive atmosphere? O baka ang sasabihin ko sa taong ito ay magdudulot lamang para masira yung aming relasyon. Isipin mo yun, mga kapatid. Sino yung makakasalamuha po kaya natin na tao ngayong araw na to? O bukas, sino kaya? And hindi natin mapigilan yung sarili po natin. So, ayan na naman, bumigay tayo and nagsalita tayo ng masasakit na salita. Kaya, kung titingnan natin, talagang kung gusto talaga natin ng isang magandang buhay, mahabang buhay, ang sinasabi ng salmista, disiplinahin po natin yung ating dila.
Isipin po natin ito, mga kapatid. And the second key sa isang maganda at mahabang buhay ay ang sinasabi ng verses 14, turn from evil and do good, seek peace and pursue it. Ulitin ko po, ang ganda kasi. Turn from evil and do good, seek peace and pursue it. Mabuti ang gawit, masamay layuan. Pagsikapang kamtin ang kapayapaan. So ang verse na ito, move beyond our speech. Okay, this time sa ating mga actions naman and attitudes. Hindi po sapat na iwasan po natin o iwasan lang natin yung masasamang bagay. Dapat po ay merong aktibong isinusulong natin yung paggawa ng mabuti. So ano po mga active things na sa paggawa ng mabuti? This involves making conscious choices to act justly and to show compassion. Di ba? Itong yung sinasabi po ng verse ng seek peace and pursue it, ibig sabihin na ang kapayapaan is not passive. Meron siyang effort. Kaya nga mo siya hinahanap, you seek, you pursue. Di po ba? So hindi siya yung nakaupo ka lang, okay, peaceful na ako, ako lang mag-isa. Hindi ho ganun yung ibig sabihin dito ng kapayapaan. Ang kapayapaan po ay talagang you desire it. Di ba? Meron siyang effort. You seek it, you pursue it. So sa praktikal na mga bagay, mga kapatid, ang ibig sabihin ay we actively working, yun nga, towards reconciliation in our relationships. So kung meron pong mga nasira, then rebuild. Let's reconcile. We choose to understand, no, over conflict. We strive to be a peacemaker in every sphere of our lives. Ano po mga to? Simpleng sorry siguro. Kaya kung nasaktan kita, kapatid, at ikaw po yun, hindi ko alam. Sorry po. Diba? Humingi po ako ng tawad. Patawad po at ako'y nagkasala. O kung hindi man tayo nakagawa ng kasalanan, be a mediator. Mag-mediate tayo sa pagitan ng ating mga kaibigan o kapatid na hindi magkasundo.
So, mga kapatid, ano ang reflection natin? Sa totoo po, no, itong mga binanggit kong mga keys to a long life, no, to a prosperous life, hindi siya isang magic formula para, uy, gawin ko to, instant happy ka na. Hindi po. Journey siya eh, mga kapatid, di ba? Sa journey ng ating buhay, itong salitang ito ng salmista, roadmap talaga siya eh. Di ba? Para sa isang buhay na may malalim na kahulugan at tunay na pagpapala. Dito po, pinapaalalahanan po tayo na ang tunay na kabutihan ay dapat dumadaloy mula sa isang, yung inward transformation po natin. Kaya let's commit, mga kapatid, na iayon po natin yung ating mga salita at kilos sa mga prinsipyo ng ating Diyos. So, iiwanan ko po kayo ng dalawang tanong. Saan sa buhay mo na kailangan mong i-apply ang principle ng chapter 34 verse 12 to 14? Saang part ng area ng buhay mo na kailangan mo siyang i-apply? Ito ba ay sa iyong communication? Sa pakikipag-usap mo ba? Sa iyong mga ginagawa mo? Sa iyong paghahangad ng kapayapaan? And the second question, anong mga steps, hakbang, ang maaari mong gawin ngayon para masasabi mong you keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit? Okay? So God bless po, kapatid. So tayo po'y manalangin. Lord, help us to truly desire a good life. A life that reflects your character and brings blessings to others. Give us the strength to tame our tongues, to speak words of kindness and truth. Empower us to turn from evil and do good, to actively seek peace and pursue it with all our hearts. In Jesus' name we pray. Amen. God bless po everyone. Magandang umaga po. God bless.